Ako po si Jon Jon Taberna, taga Barangay Kaingin, Bongabon, Nueva Ecija. Napansin ko kay Vidalia, maganda sa tubuan. O, 99% tumubo yung buto niya and then yung pagbulas niya mabilis. Kumpara sa dati namin ginagamit, itong si Vidalia eh, matibay, lalo na lang pagdating sa ulan. And then, mas gustong-gusto niya yung lagi siyang basa. Unlike do sa other brand na ginagamit namin dati, konting ulan, nagkakaroon ng sakit. Si Vidalia, tuloy-tuloy lang yung paglaki. Maganda, malalaki. Solid talaga yung paglalaman niya. Hindi siya kagaya ng ibang binhi na pagka medyo kumapal, hindi na lalaki yung laman. Eh, ngayon naman, nakita ko ang resulta, talagang kung paano siya mag-bulb ng maganda. Vidalia, bida sa tag-ulan, panalo sa kitaan.